Hello po sa lahat, magandang araw. Uh, share ko lang po sa inyo guys ano. Ayan, kung napapansin nyo, meron po ulit tayong mga tanim dyan. At syempre, katulad ng dati, meron din tayong tanim na upo. Ayan, so bago pa lang siya nag-uumpisa guys, ano, yung pagtatanim natin ng upo. Pero meron na po siyang uh, mga bunga. Actually, pangalawang harvest na, pangalawang harvest na po natin yan. So naka-harvest na po tayo dyan at uh, yung mga nakikita nyong malalaking bunga na yan ay ready to pangbenta na. Ayan, so binibenta na, binibenta po natin yan at hindi na po tayo lumalayo, ano, dito na rin natin yan binibenta sa ating mga kabarangay at murang-mura lang sa halagang twenty pesos. Ayan, ay makakapagbenta na tayo ng pangulam sa ating mga kabarangay. At hindi lang po yan, bukod sa ating pag-uupo ay meron din tayong tanim na sitaw. At ayan po ang ating tanim na sitaw. So, kumpara sa dati, ang tanim ng sitaw ay halos palibot ng ating bahay. Pero ngayon, isang hilera, isang hilera lang po yan sa ilalim ng ating upo. Ayan, at kumpara naman sa ating upo, mas malaki na po ang ating kinita dito sa ating pagsisitaw, ano. Ayan, at kung napapansin nyo, yung mga bunga ng ating sitaw ay nakataas. Actually, hindi naman advisable yan. Kaya ko po yan tinataas dahil po sa ating mga alagang manok. Kasi tinutuka po siya ng manok at pag natuka po siya ng manok, hindi na po siya makalaki. Hanggang tinutuka po niya yung pinakailalim ng bunga hanggang sa malaglag na siya ng tuluyan. So hindi natin napapakinabangan. Kaya po yan, kung napapansin nyo ay mga nakataas ang mga bunga. So para hindi po siya maabot ng ating mga alagang manok. So ayan po at uh, ang ating video for today. Ingat po tayong lahat. Bye bye and I love you all.